Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga three digit lucky numbers na ibibigay po namin sa iyo. Alagaan mo to, wag mo agad bibitawan na. Kasi po may nagchat na naman sa akin, hindi niya natayaan yung three digit lumabas. Sayang! Ayan po, eto na po ang mga three digit lucky numbers. Umpisa na po natin sa India, one two zero, Philippines, nine six nine, Thailand, three one seven, Taiwan, two eight four, Malaysia, two zero six, Dubai, three five five, Hong Kong, one eight seven, Singapore, one nine three, China, two six two, Texas, one one seven, Israel, three eight six, Las Vegas, zero nine zero, Alaska, one three three, Saudi, eight four four, Japan, two five five, Italy, one six seven, Germany, eight zero two, Korea, nine three six, Greece, four zero eight, Canada, one zero six, Mexico, two two seven, Australia, eight four eight, New Zealand, six six two, India. Ayan, nabigay ko na po ang India mga kalaki. At syempre, yan po ang gusto namin mga three digit lucky numbers ngayon. Huwag ka nang mamili, tayaan mo na yan. Mananalo tayo dyan, promise. Magandang sumada yan.